At ayun nga po, patuloy pa rin po kami sa pag-akyat dito sa Mount Pico de Loro. Whew. Uy. Ah. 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 Ganyan po talaga pag-aakyat kayo ng bundok. Talagang, although nandun yung sarap, yung saya kapag nasa tuktok ka na, pero hanggat wala ka pa dun, talagang kailangan mo po muna paghirapan. Ah. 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 Uh. Ayun po yung dinadaanan ko. Uh. Ah. Paakyat po yan. Ah, tititik. Ah. Yeah. Uh. Ah. Dito pa rin po ako. Ah. Ah. Ah, Mount Pico de Loro, ang hirap mong akyatin. Pero kahit mahirap ka, eh, pipilitin ko akyatin ka. Ah. Ah. Woo! Ah. Ah. Yung mga kasama ko. Nandun po sila. Yung iba naman po nasa unahan na. Ah. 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 Uh. Ah. Ayoko pa to. Uh. Yeah. Yeah. Uh. Ayan. Tapos antayin mo po natin yung mga kasama ko iba.